Ang sarap. Binuksan ko, oh. Ang sarap siya. Try nga natin itong strawberry. Tag isang pack kami ni Faith. Yung kanya, iniwan ko na rin sa bahay kanina. Tapos napatawag na lang bigla. Sabi niya, "Mama, <laughs> saan galing yung mga ano, mochi-mochi daw?" Eh, hindi ko rin alam na mochi-mochi palang pangalan nito. Sabi ko, binigay ni Ma'am Joby. Ayun. Sarap pala nito. Ang sarap nga. Parang ano, parang may strawberry sa loob na parang graham. Ayan, oh. Yun. Parang bata. Simula po nagkasakit ako at saka umiinom ako ng gamot, ang takaw ko na. Parang bilis kong magutom, kaya ito, lumobo ako ng todo. Naku po. Tsaka na ako mag-diet pag medyo ano na ako, medyo mabuti-buti na ang aking kalusugan this time. Okay lang tumaba ako basta hindi ako magkasakit. Ang sarap. Ubusin ko lahat to. Another green naman. Tapos baka ito na lang matira. Hindi, ito talaga matitira, keychain. Ang sarap. Meron pa, oh. Yum! Ang sarap nito. Ngayon ko lang napansin. Bakit ngayon ko lang napansin? Pero kain muna tayo nito, santol. Hindi pa ako naglilihi, ha. Kakain lang po ako kasi matamis. Ako kumain ng santol. Mamaya na. Ito muna ang kinain, kinain tuloy. Ito muna ininom ko, oh. Nagtimpla ako ng Milo tsaka Alaska. O, di ba? Para makainom naman tayo ng mainit-init. Siyempre, kailangan natin ng mainit-init na inumin. Alam nyo naman na hindi po ako yung taong hindi mahilig sa kape. Lalo kung 3 in 1, ayaw na ayaw ko. Hindi talaga ako umiinom. Napapakape lang ako kapag healthy coffee. Siyempre, ano po tayo, medyo strict sa diet. Paminsan-minsan, paminsan-minsan lang naman. Kasi, alam nyo na, umiedad na tayo, mga kakabsat, kailangan natin ng medyo ano, Medyo hinay-hinay na sa mga ini-intake natin. Gaya ng sinabi ko, ang hirap po magkasakit. Hindi lang mahirap, magastos din sa bulsa. Yan. So, ito tayo. Habang naghihintay ng patient, painom-inom muna tayo ng, ano ito, sabihin na lang natin chocolate drinks o para mas social, mas social daw. Ano ba naman, Ilocana talagang aking accent. Hindi po ako napagkakailang, Ilocana talaga. Anyway, thank you so much. Thank you so much, kakabsat. God bless and bye-bye.